Kasalukuyang umiihip sa hilagang bahagi po ng ating bansa ang malamig na hangin amihan. Kaya makikita niyo mga kapatid, ang dulot po nito ay mga nagyeyelong kabundukan at napakababang mga temperatura. Kaya ilabas na po ang inyong mga jacket mga kapatid dahil sinasabi na hanggang Pebrero pa magtatagal ang gantong klaseng lamig. Hoy, mga bayaw ha, tandaan po natin ha, ang kasabihan na pag malamig ang panahon dapat matuto kang umayon. Itigil na yung basketball sa tanghali. Itigil lang pag-inom sa hapon. Itigil lang pag sa gabi. Dahil mga kapatid, ito po ang nababagay na sport sa ating lahat. Ito po ang ice skating. Welcome to Bayaw on Ice. Ayon sa ilang pag-aaral, nagsimula raw ang ice skating sa southern Finland more than three thousand years ago. Pero ang sinasabing unang gumamit daw ng blade na bakal para dumausdos sa ibabaw ng yelo ay ang mga taga-Netherlands noong thirteenth to fourteenth century. Mula noon ay kumalat daw ito hanggang Inglaterra, kung saan ito ay naging sport ng mga hari, ng mga prinsipe at iba pang mga dugong bughaw.
Kasama natin ngayon si Miss Fran. Award winner yan!
Oo?
Oo, nanalo na sa Cannes yan, di ba? Nanalo na sa Cannes. Fran, ano bang mga napanalunan mo na?
Kaya nga.
International competitions sa States, sa mm.
Nakapunta ka na ng States. Ano pagkakaiba ng States sa S M O?
Environment, competition environment, almost the same.
Oo. Pero yung ice nila, nandito kami kasi papaturo kami ng, ano, ng ice skating. Ano ba yung basic, Miss Fran?
Marching sa ice. Left muna, tapos right.
Left muna.
Tapos right. Tapos kailangan yung kamay nasa gilid. Tapos wag titingin sa baba. Tingin ka sa direction kung saan.
Direction.
Correct.
Eh, paano kung ang direction ng tingin ko ay pag ganyan, pwede ba?
<laughs>
Ang Englishman na si Jackson Haines ang tinuturing na ama ng figure skating. Nagawa niya ito matapos paghaluin ang mga elemento ng ballet at sayaw sa ice skating. Lalaking lalaki talaga siya, Jackson Haines.
Aray, hirap naman ito.
Kailangan mo ba ng tulong?
Oo nga eh. Hirap pala mag-skating.
First time.
Oo, first time ko eh.
First time mo lang din.
Oo. Paano ba pagka, ano, ma- para matuto?
I-balance lang ang ano kailangan, oo.
Ah, balanse lang ganito. Hindi kaya maano-ano.
Wop.
Ano ba yan?
Yan. Dahan-dahan lang, huwag masyadong, oo.
Dahan-dahan lang.
Kasi first time mo pa lang eh.
Oo eh. Ano pangalan mo?
Dahan-dahan. Ako pala si Joven.
Ako si Bart.
Okay.
Ah, parang, oo eh.
Dahan-dahan lang.
Oo nga eh.
Tapos dahan-dahan lang tayo, yan.
Dahan-dahan lang. Op!
Op. Okay ka lang?
Aray, okay lang. <laughs> Mahirap, mahirap naman pala nito. Ano?
Ayan. Basta dahan-dahan lang.
Mm.
May motor ka na ba?
Ay, wala eh.
Pero nagdo-DOTA ka?
Nagdodota ako.
Eh, kung minsan gusto mo, bigyan kita lagi ng DOTA, araw-araw ka pa mag-DOTA. Ano, gusto mo ba magkaroon ng motor? Ha?
Ah, ganun ba?
Oo.
Sige, diyan ka na lang.
Ano ba 'yan? Aray, ano ba 'yan? Sabi ko nga <laughs> ano ba
Magandang araw sa'yo, sir. Anong pangalan mo, bayaw?
Good morning po, Marvin.
Marvin.
Marvin Manalo.
Ayun. Anong tawag sa sasakyan na yan?
Zamboni.
Zamboni pala tawag dyan. Sa ano ko lang nakikita yun, si Plants versus Zombies.
Yes. Yes, Zamboni man.
Oh. Pag magmamaneho ka ba dyan, kailangan mo pa ng professional driver's license?
Not necessarily. Experience with bump car, okay lang naman.
Sa driving school merong mag-aaral ng ganyan? Ma gusto kong masubukan eh.
Actually, exclusive lang here at S M Mall of Asia.
Ah, dito lang?
Ice skating rink. Yeah.
Hmm. Sa palagay mo, yung ice skating rink niya, ilang ice tubig kaya meron dyan naka-imbak dyan?
one hundred fifty thousand liters, maybe?
Daming ice tubig nun, milyon yun. Ilang ref naman yung nasa ilalim niyan?
Meron kami machinery room, doon nakastore yung mga mechanism na nagpapayelo. Around tatlo.
Tatlong ref lang?
Malalaki po yun.
Ang laking ref nun.
Yes.
Verniece, nung six years old ka, ano yung nag-attract sa'yo about skating?
Nag-start ako, nag-go lang around sa mall, kasama yung lolo ko.
Mm.
Tapos, sabi niya, i-try mo yon. So, tinry ko. Tapos, after nun, parang nag-fall in love lang ako sa ice.
Mm.
And until now, I still fall in love every time I step onto the ice.
Mm.
Na parang everything's gonna be okay. Parang stress-free kung nag-ice skating.
Ano ba ang mga tips para maging successful ka sa ice skating?
You have to have passion for it and of course, hard work.
one hundred percent dedication, one hundred percent practice.
Sa mga tambay na nanonood sa atin ngayon, pwede ba silang yumaman sa ice skating?
I'm not sure about cash prizes kasi pag competition, usually walang cash prizes. Medal lang, tsaka trophy, ganon.
The sport is very pricey. The ice skating shoes, it costs about seventy thousand.
Oo. Oh!
thirty to seventy yung range.
Yung basic talaga.
Yung basic naman, you can rent sa S M.
Mm.
So it costs about three fifty lang per day and that's whole day na.
The whole day. Wala ka bang kwento na nagkaroon ng alipunga sa pagsuot ng mga rental na shoes?
<laughs> Wala naman, wala. <laughs>
O mga bayaw, kung nalalambutan kayo sa ice skating, ito ang isang uri ng ice skating na may bigoteng tulad ko. Kakausapin natin sila. Bayaw! Ano pangalan mo?
Friends.
Franz. Franz, anong tawag sa sports na yan?
Ice hockey.
Sa pagtagal-tagal mo ba ng pag-i-ice hockey, gaano mo kadalas gupitin yung bigote mo?
Ah, isang beses lang isang araw.
Ano bang uh, benepisyo ng may bigote na nag-ice hockey?
Nakaka-protect pagka sumadsad ka sa ice.
Oh, ayan mga bayaw ha. Ito ang sports na may bigote. Ice hockey.
Ano ang natutunan nating leksyon sa video ito?
Mm. Oo.
Ibig sabihin, maraming options.
Na may ibang options, oo.
Pag, pagdating sa mga sports, ha, hindi lang tayo pwede magpalimita sa basketball, inuman sa tanghali, at higit sa lahat,
Oo. Basketball, oo. Oo. Tong eats.
Sa gabi.
Yan, di ba? Ito, ice skating.
Oh.
Dahil tandaan ang kasabihan, huwag maglaro ng apoy.
Huwag maglaro ng apoy.
Dito lang sa ibabaw ng ice para ang buhay ay very nice.
Very nice. Yeah, nice one.